No? Wow. Laki ng langka. Laki ng bunga ng langka oh. Hmm, ayan oh. Sarap ito gulayin.
Just what is it in me? Sometimes I just don't know what's happening in your love. Why you never let me go? And though even now, I thought you still my goal is to show you up. You know how I feel. You have forgiven me to make my sins. I feel the love of you, my God. I was a Christian after all. And though I love him so, temptation finds its way to me. Teach me to trust in you with all my heart. To lean not on my own understanding. I just forget you won't give me what I can bear. Take me out of the dark, my Lord. I don't wanna be there.
Reconciliation, pagkakasundo. Pangalawa, remission of the eternal punishment, kapatawaran sa ating mga kasalanan. At syempre, isa sa mga
Dehydration.
Na ano tayo nga po eh?
Pag sinabing dehydration po ay nauubos yung fluid and electrolyte sa ating katawan. Ganun din po ang kanyang symptoms, yung nahihilo po, sumasakit ang ulo, at tayo ay napapagod po. So yan po ang dehydration. Kaya mamaya tatalakayin naman natin kung ano naman ang ating mga gagawin
Lauya. Ayan.
Lakad Diyos eh, kaya hindi siya matawag lauya.
pag nangyayari na itong mga bagay na to tulad ng heat stroke at dehydration.
Lang ito yung ano, langka.
So ano mga solusyon na ating gagawin.
Ayan.
So later on po yun, no? So binabanggit ko muna kung ano yung mga maaaring mangyari.
Kaya hindi siya matawag kibihin.
Lang po kami. Pag nakapasa daw po kami, mag-aaral daw po kami ng six months sa waiting.
Sa waiting.
Opo.
Yan, itong mga seminar-seminar na ito ay binabayaran kayo.
Meron po.
Mm-hmm. Baka yan, mga seminar-seminar, seminar lang yan. Tapos eh, napunta kayo sa waiting. Yeah. <laughs> Kaka-seminar ng waiting. Pag-aralan niyo mabuti. Kasi alam niyo na ngayon, kahirapan ng panahon ngayon, marami mga hindi, hindi ko mga sugarol para makalikom ng pera ang bawat isa. Pagkatapos eh, yung mahalagang pera niyo, binitawan niyo, pagdating sa dulo, huwag mo nang pagsisisi. So, suriin niyo na mabuti, marami naman tayong pwedeng eh, uh, pagtanungan niyo yun sa maraming isang yun, makikita niyo kung pwede ang ginagawa.
Langka. Ang dami pala langka.
Okay? Bago kayo bibitaw ng pera.
Ah, yung dalawa po.
Yung tungkol po sa pag-iikapo. Kasi po, nagtatabi po ako ng ikapo ko yan personal. Eh pagka minsan po, pag nagkukulang ako ng allowance, nagagastos ko po.
Tama na. Hmm.
Kasalanan po ba yun?
<laughs> Alam mo yan, kasi yan, isa pong yan, isang banal na gawain yan.
Ayan.
Ha? Hindi magagawa yan ng tao. Kung yung pahayag tungkol yan, at yan ay naunawaan mo, at yan ay tinanggap mo, ikaw ay nakikipagkasundo hindi sa tao kundi sa Diyos.
Yun. Diba? Guys.
Okay? Sa kasunduan yun, may pangako ang Diyos doon na gagawin.
Lauya.
Ikaw naman ay may pangako rin, yung tinatawag na vow or covenant between the two of you. Sabi sa aklat ng Leviticus, kapag yung ikapo na ipinangako mo ay nakuha mo, nahiram mo, yun ay utang mo sa Panginoon na ang bayad ay sa uli.
Hmm. Hmm.
Ay, ito sa aklat ng Leviticus, dalawa ang sauli mo. Pag nakuha mo ay sampo, dalawampu ang bayad mo sa Kanya.
Ayan, pakuluan mo na siya.
Bale, Brother Michael, pinagtatabi ko naman po siya. Pag po nakuha ko.
Tama na yan. Langka.
Tinatabi mo lang, tapos kinukuha mo ulit.
Kasi po,
Hmm.
Ay, ibang langka.
Brother Mike, ano po, malayo po kasi kung minsan po hindi po ako
Ito na yan.
Hmm.
nakakadalo dahil po dun sa trabaho.
Alam mo, sa na,
Ayan ang lauya. Kami.
Wala man ano mo, backbone.
Uh, walang batuan. Uh,
Wala man sa palok. Yan na lang. Nilagyan kaya, kaya, nilagyan ka, nilagyan yan guys ng aswete para malasa. Tapos, tapos may I love you na sili mahaba. Ganun lang kasi. Nasa ilalim yung ano. Oh, ang lambot. Kanina pa yung nag, ano eh. Ay, baka madurog.
And marketing, yan, pwede po kayo makipag-ugnayan dito sa ating tanggapan sa Amorsolo po.
Lauya.
At ganoon din sa ano, sa Amco, no?
Dahil walang kadyos, langka.
Pwede silang uh, makipag-ugnayan doon sa ating Okay.
Yan. Langka tsaka ano yan. May konting uh, pork.
So, ano na ba, Brother Melvin, ang uh, ating uh, gagawin sa ating
Kaya B, B L lang, B L lang siya ta.
B L.
B L lang.
anniversary ng ating kooperatiba?
Yan. Ito lang mga guys.
Baboy lang ta.
Uh, unang-una ngayon, patuloy namin kayo ini-encourage na tangkilikin natin yung ating uh, mga paninda dyan.
Ito.
Yes. Uh, sa ating